Good morning mga paps sa lahat ng mga supporters natin dyan, mga solid mga kapaps. So magandang magandang umaga sa inyo mga paps. So ngayon ay araw ng Saturday mga paps, no. So papasok na ako sa work mga paps. So mablog lang ako mga paps. Papakita ko lang sa inyo mga paps kung anong oras ako pumapasok sa trabaho mga paps. So ngayon ay alas 5 na ng umaga mga paps, no? Pero madilim pa rin dito. Kaya mga paps, napakadilim pa rito. Nilalakad ko lang dito mga paps papuntang MRT. Pero pagka medyo nagigising ako ng alanganin, late na ako nagigising. So nagbabas na ako papuntang MRT. So ngayon ay dito na tayo sa may Toa Payoh Century Park. So dito ako dumadaan lagi mga kapaps. So tawid lang tayo dito papuntang MRT. Ganda rito mga kapaps, kahit gabi dito maliwanag. So marami kasing pinatayong ilaw rito. So masarap din dito maggala-gala. Tambay-tambay. So libang sila sa naghuhuli ng mga mga kapaps, tawag dito kasi yung Pokemon na yun. Marami dito mga paps yung nagaganon. Dami-dami nilang cellphone nakalatag. Naghuhuli sila ng mga Pokemon. So ayan. Sulit ako mga paps, no? Ngayon ay Saturday, tayo ay papasok na sa work. So pasensya na kayo at yung vlog natin ay madalang lang mga paps kasi gawa ng siyempre busy tayo sa trabaho mga paps. So ayan ang problema rito. Hindi ka talaga makapag-vlog rito ng diretso-diretso mga paps kasi gawa ng may trabaho ako mga paps. So kaya sundot-sundot lang. Kung kailan may oras mag-vlog mga paps, saka lang ako nakapag-vlog rito. Kung araw-araw talaga hindi magawa mga paps, grabe. Grabe buhay ng OFW dito mga paps. Malayo-layo din yung MRT rito. Medyo 5 minutes yung walk mga paps sa makaano ng MRT. Ayan mga paps, update tayo mga paps. MRT na ako mga paps. So lalakad na ako. So balak ko munang mag-breakfast dito sa may yung mga hawker-hawker dito mga paps. Mayroon dito ng Tawag dito. Kainan dito sa may gitna. So daan muna ako dito, kakain muna ako ng breakfast mga kapaps. So sana mayroon ng ano pagkain. Ang aga pa kasi mga kapaps, ang aga ko nagising. Hindi na ako makatulog. <laughs> So pasok ko pa talaga mga kapaps ay mamaya pa no, alas 7. Pero ang aga-aga ko nagising, hindi na ako makatulog mga kapaps. Ang aga ko kasi natulog kagabi. Daming tao pila.
I think you know this song, huh?
<laughs> Ayun mga kapaps, naka-out na ako sa work mga kapaps, so pauwi na ako no. So dito ako dadaan sa may ano, sa may baba. Wow. Wow, ganda rito, may falls. Ah. Wow. Punta tayo rito, madami rito mga garat-garat sa. Ah. So ayan mga paps no, ulit ang mga paps, ngayon ay araw ng Saturday pero pauwi na ako, ka-out ko lang sa work mga paps. Ganda rito. Mayroon ditong ano, sa loob ng mall to mga paps. Dito sa may Orchard Civic Plaza, Tower E. Ah, sarap magtambay rito. Saturday kasi ngayon mga paps, kaya dami ngayon ano, dami ng tao rito ngayon nagtatambay-tambay. Pero ganda ng lugar dito mga paps. Tama naman yung falls nila rito, no. Sarap. Ganda.
Nice. <laughs> Ganda. Sarap pag gusto mo naman mag-shopping, malapit lang dito. Shopping center din sa may loob. So gala-gala muna tayo ngayon sa Saturday ngayon mga paps. So sarap maggala ngayon kasi gawa ng ano, maraming tao ngayon. Orchard Road Civic Plaza. Dito tayo ngayon. Gawa niya, no? Ganda. Ganda ng design. So dito naman sa mga kabila, puro mga ano, puro mga bilihan, shopping. Sa Grads, oh. Wow. Dami mga bag. Sarap niyan pag pauwi ka na ng Pinas, no? So, di ko lang magkano kaya yan. Tingnan natin yung price mga kapap. Wow. Mga presyo. 200 ah. $200. Oh no. Mga luggage. Sarap mamasyal dito. Dami. Dami ka makikita dito, anak. Mabibili. Mga sapatos-sapatos eh, no? So ikot-ikot muna tayo dito sa may ano, sa may plaza mga paps, no? Sa may Orchard Civic Plaza. Dami ngayong ano rito. Ito talaga rito, dami nagtatambay rito. Ang ganda kasi rito. Ganda mag-relax dito eh, pagkatapos ng trabaho. So, alilibang ka talaga rito. Papa, wawala yung pagod mo. Oh, di ba? Napaka-relax mga paps. Tapos dito naman ay ano na to dito, mga puro bilihan na to rito. Mga sapatos eh, no? No. So papunta tayong MRT mga paps. Ayan. Sarap dito mga masyal-masyal. Oo. Ikot-ikot lang tayo rito. Ikot, ikot. Hanggang sa nakarating na tayo sa may ano, Psycho. <laughs> Wow. Mamahal lang kasi dito. Mga backpack. Ay. Dami tao ngayon.